Magandang gabi po sa lahat, no? Luzon, Visayas, Mindanao, saan man kayo nasulok ng mundo. Nawa po ito ay maintindihan, salita ng Diyos. Ito po ay una, Bible po kong gamit, ito po ay King James po. King James Bible, King James Version po ito. Ito po ay Bible na napakalalim pa translate, no? Sa pag-uunawa lang po tayo makaintindi. Hindi kayo marunong maunawa, mas importante talaga makaunawa kayo sa salita ng Diyos. Di ba? Yan po yung pakaganda po, no? So, unahin ko na po. Unahin ko babasahin sa John 1:12. Sinasabi po dito, ang aking tanong po, lahat ba ng tao anak ng Diyos? Yun po yun. So, ngayon, babasahin ko lang po sa 1 Juan 1:12. Sabi dito, "Datapwat gaya ng marami na tumanggap sa Kanya, ay ibinigay niya sa kanila ang kapangyarihan upang maging mga lalaking anak ng Diyos sa makatuwid sa kanila na nanampalataya sa kanyang pangalan." Yan po ang sinabi dito. Sa ano lang po to, sa New Testament. Nasa to ni Juan, kasi si Jesus po nagsasabi nito, no? Ang ibig niya sabihin dito, datapwat kasi po, yung datapwat, yun po yung malalim na salita, no? Datapwat po, yun po ay pero. Gaya ng marami, gaya doon ng marami, na tumanggap lang. Tumanggap lang ha, tumanggap sa Kanya. Ibig sabihin, tumanggap sa Kanya. Si Jesus po yan. Ay ibinigay, ibig sabihin, binigay niya sa kanila. Sa kanila, ibig sabihin tayo. Ang kapangyarihan, si kapangyarihan, parang power. Ibig sabihin kapangyarihan, karapatan, power, parehas lang po yan, no? Upang maging mga lalaking anak ng Diyos sa makatuwid sa kanila na nananampalataya sa kanyang pangalan. Yun na po nananampalataya sa kanyang pangalan at yung mga tumanggap sa kay Panginoong Hesukristo. Yun lang po yung mga anak ng Diyos. Pero yung mga hindi tumanggap, naku, yun po yung sinasabi ko sa inyo, yung pong tatlo na yan. Namumuhay ngayon yan dito sa mundo natin. Ito po yung hindi tumanggap, anak ng demonyo. At hindi pa, ito po ay hindi pa anak ng Diyos, saka hindi pa ito anak ng demonyo. Ito ay anak ng Diyos. Ito po yung anak ng demonyo, ito po yung mga bastos, wala nang pag-asang maliligtas. Ito po yung mga wala nang pag-asa. Blasphemy. Ito po sa King James Version sa Tagalog, sa English po ng King James, sabi dito sa blasphemies, yung tawag doon yan, pangbabastos. Nakikita niyo po ba yung nagsishare ng gospel po sa iba't ibang lugar, no? Nakikita niyo sa TV, saan man yan.
Yung sa Pride man, no? Yung nagpaparade sila na binabastos nila yung nagpe-preach ng salita ng Diyos. Yun parang yun na pagbabastos na po yun. Ibig sabihin, blasphemy po tawag lang ng pag-asa, babae sa babae, lalaki sa lalaki. Yun po yung wala namang pag-asa maliligtas. So, maaari pong matuwid nyo, mapapatuwid nyo isang lalaki ay yung bakla na pwede mo siya magiging lalaki, no? Kapag maliit pa siya, ibig sabihin nun bata pa, pwede mo siyang magiging tuwid siyang maging lalaki. Kung tuwirin mo siya, bata pa, yung ano, siya ay anong edad na, di ba? Ganito na malaki na, parang ganito ang kaedad ko, di mo na kaya siyang tuwirin. Bastos pa yung manalita, yun po yung mga ganyan. Pero pag bata pa, pwede mo pa siyang tuwirin, no? Nasa kanila lang yun kung pwede pa magbago. Yan po yung tinawag na walang pag-asa, babae sa babae, lalaki sa lalaki, bakla, tomboy. Yun po ang totoo. Yun po yung tinatawag silang makasuklam-suklam. Yun po yung hindi pa anak ng Diyos, hindi pa anak ng demonyo, yun po sila. Tayo yun, yung hindi pa tayo maliligtas. Pag hindi ka maligtas, ito ka po sa gitna. Pag magligtas ka, maging anak ka na ng Diyos. Yan po yung sinasabi ko, lahat ba ng tao, anak ng Diyos. Yan po yung sa totoo po. Yung sinasabi ng Panginoon dito sa Juan 1:12, ang lahat na po tumanggap sa Kanya ay binigyan ng kapangyarihan. Ibig sabihin, kapangyarihan, power. Yun po yun. Kung tumanggap lang po sa Kanya at nananampalataya sa Kanyang pangalan, yun lang po ang anak ng Diyos. Yun lang po yun. Yung totoo lang po, hindi po yung pakunwari lang, no? Yun po ang totoong mga anak ng Diyos.